Hey guys.
Yum, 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 yum. Are you hungry?
Um, scrambled egg, burger patty, ulam burger, and then may
Are you hungry? Yes, I am.
tinapa.
Mmm, an apple.
Tinapa.
Yum, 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 yum.
Aray ko.
Are you hungry?
Okay, ulamin natin mamaya.
Are you hungry?
Oo, oh, dahan-dahan. Abot na akong rice.
Yes, I am.
Ito ng bahaw. Happy lunch, guys! Kala mo live talaga yun.
Yum, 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 yum.
Video yan. Ay, rice. Kasi mamaya may live ako eh.
Are you hungry?
Ano laban tayo? Magbamami na lang ako. Gawa ko mami. Luto ko mami.
Are you hungry?
Susubuan mo lang. Subuan mo. No! Gusto niya yung patty.
Yum, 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 yum. I'm full.
And then you can student, you're really strong, so you can everyone's
Haggard, oh. Basta maglaba. Maglaba ako uniform. Mga undies.
no matter where you come from, you can feel like home.
Bra. Isang pirasong bedsheet. Nagpa-laundry na ako kahapon. Pero, kasi sa laundry, ano doon, per eight kilos. So, yung dalawang basket na malaki, bali dalawang ano yon, so, sixteen kilos na. Tapos yung bedsheet, konti lang kasi, tapos yung puti, konti lang. So, hindi siya pwede pagsamahin. Per ano yun eh, per, per item, ganun. So, malulugi ako. So, ang gawa ko, hindi ko na pinalaba yung mga bedsheet sa yung mga puti. Pati mga, hindi ako papalaba ng undies. Hubuan mo yan. Bigyan mo siya ng burger niya. Ito. Akala ko galunggong to. Hindi to galunggong eh. Matinik eh. Tamban to eh. Ah, mainit. Lost ako kasi. Ah! Hindi ba sarap? Sarap talaga yung galunggong. Pero yung iba, gusto ng mga tamban. Pag pinapatamban. Ako hindi. Mas bet ko yung galunggong. Tinik eh, oh. Ang lalaki, ang laki pa. Ito mo, isang buwanan to. Ayan oh, tinik. Hmm, tinik ko. Kaya kita yung tinik. Sakaw ka. Mamaya lang, guys.